Minagsa sa mga debotong katoliko sa mga simbahan sa Mindanao sa Domingo sa Lukay, agig pagsugod sa Semana Santa. Ani report ni Jess Tony Humamil. Midag sa mga debotong katoliko sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish sa General Santos City at sa Domingo sa Lukay. Bisa nagdasok, naningkamot ang mga deboto nga mabinditahan ng ilang mga dalang nga Lukay. Ang maghigala nga sila sa si Shina o Anya, watagda ang kainit sa adlaw matagtuig matod pa sila pabindita o lukay. Para mabinditahan ang mga lukay para mabless po mi sa kunyari as we bring this sa among mga balay, mabless po ang mga balay together with our family din. Very important po kasi parang ano na siya, parang need na natin siya as a person na nasa Catholic po. Parang sa ating life na po. Naglaray sab sa gawa sa simbahan ang mga namaligya og lukay. Patumal man kay karon lang ko karun nag na. <laughs> karon lang nagpractice ko dili. Ayun, higa, ano ang uh, yun, <laughs> oo, oo <o>, di, <laughs> di... <laughs> kasukan gani ko sa kung mga anak pero sige lang. Kwarta <laughs> man eh. Sa karon mas okay pero dili pa siya maingon na okay jud siya totally kay hantod hapon magulang among pagtinda. Oo. Sa, uh, kung saan Kuana sin gagmay pa na mana na namo sa mong lola. Bantay sarado sab sa ang palibot sa simbahan. Sa Davao City, nahimong hapsay ang pagbindita sa lokay kung asa mi ang mga deboto ug miagi sa tubangan sa pari nga nagabindita sa gidala ang mga lokay sa mga deboto sa Immaculate Conception Parish Church sa Mintal. Sa Zamboanga City, Mili niya sab ang mga debotong katoliko nga nagpabindita sa dala nila ang mga lukay at sa blessing of palms and solemn procession sa Divine Mercy Parish sa Barangay de Vesoria. Gikalipay sab sa simbahan nga dunay mga kabataan nga misalmot sa misa. Pagi matod pakini, aron magmatngon sa espiritwal nga aspeto ang kabataan. Midag sa ang mga manimbahay sa St. Michael's Cathedral sa Iligan City at sa Domingo sa Lukay. Miabot sa gawa sa simbahan ang kadaghan sa mga tao nga nagpabindita sa ilang dalang ang lukay. Gibutangang ang uban sa gagmayng paso nga dunay bracelet o hulagway ni Hesus Kristo ug dunay sa heart shape. Namaligya sa bang uban og rosaryo, kandila og mga paypay ilabina ilabi na nga senati ang kainit sa panahon. Ang Domingo sa lokay nga timaan sa pagsugod sa Semana Santa, panahon sab sa pagpamalandong og pagpalig-on pa sa pagtuo sa mga debotong Katoliko sa Ginoo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.